Stray bullet po ba? Ito po ang relatives.
Sa ngayong pagkakataon, siya po ang pinakamalala sa pagkakataon na ito. Sa ibang bagay, may mga trauma din tayo na nasa operating room ngayon, pero yun naman po ay nasaksak.
Bago operahan, kinailangan muna ni Stephanie Nicole na mapa-C T scan. Umaasa ang kanyang mga magulang na magiging maayos ang lagay na anak. Pero sa unang resulta ng kanyang C T scan, hinagpis ang idinulot sa kanyang mga mahal sa buhay.
Uno, dos, tres, cuatro. Okay. Ang C T scan po ay nagbibigay sa doktor kung gaano kasibir yung injuries niya sa utak, sa katawan, sa baga, sa abdomen. So, ika nga magagay. Pag ika nga nag-improve ang kanyang tinatawag na level of consciousness, yung Glasgow Coma Scale, at sa tingin ng neurosurgeon niya ay kailangan siyang mabuksan at maaring bubuksan siya kaagad. Nakantabay dyan, the operating room is open.
Paano nyo inaharap na mag-asawa to?
Dasal lang, sir. Talagang wala na kami makapitan kundi ang, ang Diyos lang.
Misis mo okay naman o hindi pa rin?
Mahal na mahal niya yung anak namin eh, kasi siya lagi ang siya ang nag-aalaga kasi sa mga bata. Umaga hanggang gabi, siya ang nag-aasikaso. Siya nag-ahatid ng eskwela. Kaya talagang alam kong masakit na masakit sa kanya. Actually, nung ano, nagpapabuhat nga siya sa akin, yun ang huling narinig ko sa kanya salita. Sabi niya, papabuhat.
Hanggang dito na lang po tayo dahil hindi po tayo pinayagan na makuhanan dahil masyado maselan ang kanyang lagay. Actually, pagpasok ko dun sa kanyang kwarto, flatline po siya. So, pinilit po siyang i-revive, sini P R, at uh, yun po ang pinaka panlimang cardiac arrest na po. Tumama po dito sa pinakaibabaw ng kanyang bungo, tumagos sa utak, naiwan po yung bala sa may nakaumbo ko, eh, nakita ko itim na itim yung kanyang kaliwang bahagi ng mukha. So pag inaalis yung respirator, bumibigay po si Nicole. So ang dasalan po ng pamilya, eh panalangin. Hanggang ngayon, pilit, pilit po siyang nakikipaglaban sa kanyang buhay.
We are still encouraging yung mga tao sana dun sa komunidad. Uh, kung meron silang alam or impormasyon kung sino talaga yung nagpaputok ng baril within that area, sana magbigay sila ng impormasyon. Kasi ito yung makakatulong sa atin sa ating pag-iimbestiga para matukoy talaga natin kung sino.
Yun ang pinapakiusap na natin sa ating mga kababayan na huwag magpaputok ng basta-basta. At uh, pag nakakawala nga ang bala, hindi natin alam kasi saan ito tatama. Importante kapag may suspetsa tayo na tinamaan tayo ng stray bullet, kailangan magpadala agad tayo sa pinakamalapit na medical facility para ito ay masuri at mabigyan ng kaukulang uh, medical treatment. Ang bala kasi, pag pumasok yan sa katawan natin, maaaring maliit lang yung kanyang pinasukan, pero yung dadaanan niya sa loob ng katawan natin, minsan malawak yan. Kaya kailangan makita yan agad ng doktor.